Sa harap ng kamera, si Congresswoman Jinky may hawak na blueprint ay ngumiting may kumpiyansa.
Ito po ang simula ng tunay na pag-unlad ng Tingloy. Isang modernong kalsada, isang circumferential road. Hindi ito para sa amin, ito ay para sa inyo.
Tumayo sa tabi niya si Mayor Noel, ang kanyang asawa, tahimik ngunit palangiti, mistulang simpleng opisyal ng bayan. At syempre, hindi nawawala sa eksena si Mayor Alvarez ng Tingloy. Bago pa man simulang hukayin ang kalsada, meron na agad siyang bagong Land Cruiser, kulay puti, fully tinted. Makalipas isang linggo, sa loob ng isang pribadong resort sa isla, nag-uusap ang tatlong makapangyarihang tao tungkol sa proyekto.
Sigurado na, approved na sa D P W H. Si Noel ang maglalakad ng permits. Ako na ang bahala sa SARO. Sa contractor, well, tayo rin naman yon.
Ha?
Yung kumpanya natin, N B L Construction, sa pangalan ng kaibigan ko. Walang tanong, wala ring bidding.
Walang sablay, ha? Naayos ko na rin yung mga barangay captain. Maglalabas lang sila ng resolusyon na suportado ang proyekto. Pero baka naman dagdagan nyo yung share ko.
Pagkatapos ng phase one, meron ka ulit. Basta tahimik ka lang.
Ilang buwan ang lumipas, may tarpaulin sa bawat barangay. Sa tulong ni Congresswoman Jinky, Mayor Noel at Mayor Alvarez.
Ha?
Progreso sa Tingloy. Pero ang kalsada, lupa pa din. Sa mga dokumento, bayad na ang walong daang milyon na piso para sa mobilization at materials.
Wow. Wow.
Ang problema, hindi matibay ang mga konkreto, tinitipid ang materyales at overpriced pa.